Good morning, kamusta?
Morning, mga idol. Nasiraan kami. Kaya kwan.
Anong sira niya?
Hindi ko alam.
Nya orasan pa, anong sira?
Oh!
Pag!
Ito!
Pag! Anong sira? Bakit? Anong gagawin mo dyan?
Tinira nitong 8, yung reaper namin.
Kung 8?
Kaigan.
Aldaw na. Aldaw na, wala pa kayong kwan ah. Nare-reaper. Pag!
Dadalawang kaban pa lang.
Bogs, andito ka na naman, Bogs.
Andito na naman kami, nagtitirman ng reaper.
Tayo niya, ate, pero din, ah.
Nagkat di tulang na nga may isa.
So ito guys, nasiraan daw sila. Ayun guys.
Yun na ito man nabutog.
<laughs> Niperdiyan na naman sila guys. <laughs> Ayan. Kala ko, pas na. Perdi pala. <laughs> Saan eh? Man, Naperdiyan man.
guys. Ngayon lang nakapag-repair kasi ngayon lang uminit.
Ah. Ngayon lang magre-repair, naperdiyan pa.
Naperdiyan pa. <laughs> Aray ko!
And si
<laughs> Recruit, taga Makamia.
<laughs> Bagong recruit.
Nagsamantinem lang.
Bagong recruit.
Ah, Makamyas.
Bantog.
Ayos ng kanyang lolo.
Bata, apelyido na kakuha niya lang kanan, Gapinpin, Ganapin. Ganapin.
Ah, bomba, bang? Ulog po, ulog. TikTok.
TikTok.
21, 22. Tang.
Ito yung magkawan kanina, oh. Kagatimang.
Pwede ko bang ngalngal mo din?
Ano yan? Sir.
Wala ngalngal to tornilyo. Mapuko ito may sa tornilyo, ang lukaw.
Napirdiyan.
High blood.
Isa ako na may isang tornilyo, ya.
Tama ta, pumano man na dyan taga pero.
Man.
Tapos na sana.
Kaso lang na per dyan.
Malas na.
Hoy!
Sama namin
Pamanagtabako kami na.
May balat sa puwet.
Oh, brad mo naman 23. Nakala 23.
Guys, maluwang-luwang rin repair niya. Yan, hanggang dito. Hanggang doon.
Ano nga pan? Pan. Sagad mong dyan. Ang padling pang! Pang, kailangan mo na padling! Man, ano nga, ano? Pang, padling pang! Ma, padling pa yun, ito may jackpay! Panay nga na lang.
Wala na lang ta, Jack!
Jack nga.
Padling.
Sabay-sabali tayo bagbagan niya. Eh, luwang-luwang pang ni-repair.
Di ko man ibabam kumaday.
Bakit?
Siya man kasi.
Ito pare, pero pa namin tao.
Sango ito may Dili ko nalaglagan.
Hindi pa pwede yan.
Meron pa daw, naghihintay, 5 hektarya par. Tuyo mo pa eh, guys.
Tanghali na, wala pang natapos.
Saan yung ni-repair niya pa? Una.
Ito.
Buti na lang,
Tapos pagtapos nito, doon sa kwan.
Sa
Sa Pinak.
Dadalawang kaban pa lang, oh.
Tinitigil ko.
Bayag pa yata, duk pa yata. Kapay awan na tayo, kas
Tinatangkan.
Madi mo na ya. Krak-krak na.
Dapat adda kumadya ko as tinay. Kaya agpasadya ka. Ay, kas tinay.
Rape!
Oh. Mahirap ang masirahan.
Ha?
Masiraan ng
Sublin ka na, madi magamit ata.
Maday?
Balik. Balik mo na yan. Hindi na magagamit yan.
Niloloko mo ako, pare, ah.
Sabi niya, sino kasing nagsabi na dala mo dito yan?
Yung si Bogs. Pukaw ng pukaw ay wala namang, di naman magagamit.
Magamit natin ko. Oo, mamaya.
Ibabalik mo na?
Oo.
Bang! Oh! Teka na, sublime ko na na eh. Sabi ni Marlon, ibalik mo dito yan.
Oh, gamitin daw!
Oy! Go!
Huwag nga ng dayami para magpan dyan, oh. Na
Maluklot.
Maluklot na eh.
Man. Grabe daw. Luluwang pa ng repair nyo. Ganyan.
Nasira na yung reaper. Ibalik na natin sa dating trabaho.
<laughs> Nagagapas?
Oo. Mahirap pala maggapas.
<laughs> Kaya hindi birong mag, ano na, magbukid. Yan. Tatapusin niyo daw hanggang dun sa dulo. Huwag na magre-reaper, man.
Oo.
Yan na guys, gawa na. Nag-start na sila. Oh, narami tayo. <laughs> Oh, pwede na. Pwede na. Man! Ayan na, nag-start na. May daga, may daga. Ayan naman. Ayan, daga.
Nagpati mo gaya mo.
Eh, dapat na.
May daga, may daga. Pwede mo naman ah.
Maliit pa.
Maliit pa pala, kaya takkel.
Pagkuman ako magprito.
Gapang ng daga. Oh, guys. What?
Piniripang.
At kay Boss Eric, wala pa.
Nag-away.
Eric Galano. Saan ka na? Where are you now?
Ikaw, panawagan, Bogs.
Pinapanawagan ko ang aking nawawalang kaibigan.
<laughs>
Kung nasaan ka man, magpakita ka na. Miss na miss na kita.
<laughs> Ah, sige. Ano masasabi mo kay Eric Kalanay?
Miss na ka ni Isabel.
Miss ka na ni Isabel.
Shout out kay Ashley Gallardo, hinahanap ka ni Eric Galanay.
Kalanay.
May tubo muna kami. Ito yung pa lang yung nire-repair namin, guys.
Perde na naman.
Sira na naman.
Gapasin mo na, ah.
<laughs>
Hala, guys.
Puro sira pa yung ripe.
Tara. Ito pa lang, isang karga pa lang. Wala na, hindi na kinaya ng reaper. Tura-tura. <laughs> Hirapan pa yung tura-tura, may lobo pa. Walay. Rogs, go.
Kaya yan. Tiwala ka lang.
Malubo pa. Walay. Ito na guys, uwi na ako. Bye-bye. Paalam po. Uwi na ako, guys. Dito na lang po ang aking vlog. Thank you sa manonood. Paki-share and subscribe na lang po ng aking page. Salamat.